So, paano? Gawa na tayong baby?
Tara? Benefits of having a child here in Japan.
<laughs> Teka lang, teka lang, wala pa.
Ay, di pa ba?
Wait lang, wait lang. Hindi pa. So, ayun, ano? Coco dayo, start. Batiin muna natin sila pagkatapos title, okay?
Sige, sige.
So, magandang araw po sa inyong lahat.
Magandang araw po. Benefits of having a child here in Japan.
Wala pa dayo, not yet dayo.
Eh, sabi mo pati tapos title.
<laughs> Sabi ko ba yun?
Oh, tayo.
<laughs> So, ano?
Tayo tayo.
Oh, okay. Sorry, sorry, sorry. So, ayun, ano, anong nakaraang vlog na pag-usapan natin yung patungkol sa kung bakit maraming abandoned house dito sa Japan. At doon ay nabanggit ko na pababa na ang populasyon dito sa Japan. At isa po sa dahilan kung bakit bumababa na ang populasyon dito sa Japan ay dahil sa mataas na cost of living. So, yung ito, totoo ba na mataas ang cost of living dito sa Japan?
Totoo po yan.
So, yun, totoo yun. Yun, at dahil mataas nga ang cost of living dito sa Japan, ang mga tao ay di umano ayaw o takot ng magpamilya.
Jessica Soho.
<laughs> So, oo nga naman, kung mag-isa ka lang, sa'yo lang ang sahod mo. Hayahay nga naman. Nayo ko dyan. Naintindihan mo ba?
Hindi.
So, ayun, low birth rate at aging population. Alam na natin na yan ang problema dito sa Japan. So, ano nga ba ang ginagawa ng gobyerno ng Japan para labanan ito? At dyan na papasok ang title dayo.
Eh?
So, ano nga ba ang ginagawa ng gobyerno para labanan ito? At dyan na papasok ang
Benefits of having a child here in Japan.
perfect. So, ayun, nagbibigay ng benefits at subsidy ang gobyerno ng Japan para labanan niyang low birth rate. So, ano-ano nga ba ang mga benepisyong yan?
Yan, tatalakayin natin.
So, let's get it on.
Let's get along.
So, una.
Support to newlyweds.
So, ayun, support to newlyweds to encourage marriage. So, ayun, suporta sa mga bagong kasal para dumami pa ang magpakasal. Nag-implement ang gobyerno ng Japan na magbigay ng Regional Allowance Scheme noong 2018 para maboost nila ang pagbubuntis ng mga kababaihan. Yung mga couple na under 34 years of age sa araw ng kasal nila ay makakatanggap ng financial support galing sa gobyerno na nagkakahalaga ng 300,000 yen or 120,000 pesos kung 40 po ang palitan. Para po ito sa pagbili ng bahay o pag-upa sa apartment. Kahit po yung mga nakasal na tapos nahiwalay na tapos papakasal ulit, pwede pa rin po sila as long as hindi pa po nila nakukuha yung subsidy na yon. At ito pong support na ito ay para lang sa mga couple na kumikita ng mababa sa 3.4 million yen kada taon. Combined na po yan, combined salary. Ngayon, ang tanong, nakakuha ba kami ni Yuki-chan ng 300,000 yen nung nagpakasal kami? Yuki-chan, do.
Hindi po.
So, ayun, hindi kami nakakuha dahil yan po ay binibigay lang po yan sa mga couple na kumikita ng 3.4 million yen pababa.
Kapag ka po sobra doon ang kinita nyo, hindi po kayo eligible para dyan sa 300,000 yen na yan. Lilinawin ko lang po na hindi pa po ito implemented sa buong Japan. May mangilan-ngilan pa lang pong mga city na ini-implement po nila ito. So, move on na tayo.
Infertility treatment grant.
So, ayun, infertility treatment grant. So, ano nga ba yan? Ayun, ang ibig sabihin po nun, kapag ka po hindi magkaanak ang mag-asawa, kung alam po ninyo yung vitro and microfertilization, yan, tutulungan po kayo ng gobyerno para makapagpasagawa ng ganyan. So, yung vitro or microfertilization, ayan po yung kinukuha yung sperm ng lalaki, tapos through doctors, lalagay sa matres ng babae. So, ayan, sa pagkakaalam ko po, nasa 200,000 yen ang pagpapaganyan dito. So, ibibigay po ng gobyerno sa inyo 150,000 yen, ang i-release nyo na lang is 50,000 yen. At kung hindi pa rin po makabuo, kaya pong ibigay ng gobyerno yan twice a year. So, ayun, karagdagang kaalaman lang po. Yung mga gantong procedures po, yung micro and vitro fertilizations, hindi po siya sagot ng health insurance card. So, move on na tayo.
Maternity leave allowances.
So, ayan, maternity leave allowances. Ano ba yan? Ang paid maternity leave po dito ay 98 days. Nayako chang, 98 days di siya. Maternity leave. Paid. So, 98 days. Kasama dyan ang 6 weeks before and after childbirth. So, kapag ka po ang company, for example, yung company ni Yuki Chang, hindi siya binayaran sa maternity leave niya, pwede pong i-apply sa gobyerno yon. Yung gobyerno po ang magbibigay ng bayad sa kanya. So meron pa pong isang example. Kunyari, yung company ni Yuki Chang, kalahati lang ang binayaran sa maternity leave niya. Pwede niya pong i-apply sa gobyerno yon. Ibibigay po ng gobyerno ng Japan yung kapupunan. So, gets niyo po ba? Grabe, di ba? So, next.
Paid child care leave.
So, ayun, paid childcare leave. Ano nga ba ibig sabihin ng paid childcare leave na yan? To encourage multiple birth. Pagkatapos ng 98 days na maternity leave, ang mga magulang ay pwedeng kumuha ng childcare leave. Ang ibig sabihin po niyan, magmula matapos ang maternity leave hanggang sa ika-first birthday ni baby, si stay-home mother ay makakakuha ng 67% ng kanyang sahod buwan-buwan sa unang 180 days or 6 months.
Ayos, di ba?
Pagkatapos ay 50% ng salary niya sa mga kasunod na buwan. So, ang ibig sabihin po nun, meron pang natitirang 185 days or equivalent to 6 months. So, 50% na lang po ng sahod niya ang makukuha niya. Sa mga tatay naman, 50% ng sahod nila ang makukuha nila kung iti-take nila ang kanilang paternity leave.
But wait, there's more. Monthly child care allowance.
So, ayan, monthly child care allowance. So, ano nga ba yan? Yan, papaliwanag natin yan sa inyo. Ayan, para naman yan sa mga anak below 12 years old. So, may allowance po yung mga bata rito kapag ka below 12 years old. So, from 0 to 3 years old, makakatanggap po yan ng 15,000 yen.
So, pagkatapos po ng 3 years old, ang matatanggap niya na lang is 10,000 yen. So, 10,000 yen hanggang sa ano na po yan, hanggang sa makagraduate na po yan ng junior high school. So, grabe, di ba? Pag isa po ang anak nyo. Ngayon, kapag ka dalawa ang anak nyo, yung ikalawang anak nyo, ganun din ang makukuha niya. Meron din siyang 10,000 yen monthly. So, kung dalawang anak nyo, tatanggapin nyo buwan-buwan is 20,000 yen. Ngayon, kapag ka tatlo ang anak nyo, yung ikatlong anak, ang matatanggap niya buwan-buwan is 15,000 yen. So, sa madaling salita, kapag ka tatlo ang anak nyo, matatanggap nyo buwan-buwan is 35,000 yen. Grabe, di ba? Government support na eh. Yun. Kaya po namin din alam yan dahil yung kapatid ni Yuki-chan, Yuki-chan's sister. So, tatlo po yung anak niya. So, may natatanggap po siya buwan-buwan na gano'n. So, ayun. At magpapatuloy po yung support na yan hanggang sa makagraduate po sila ng junior high school. So, sa madaling salita, hanggang 15 years old. Ayun, Yuki-chan, up until 15 years old siya. So, ayun. Move on na tayo. Next.
Lump sum childbirth allowances.
So, lump sum childbirth allowances. So, ano nga ba yan? So, ayun, ang mga mami, ang mga ina ay makakakuha ng 420,000 yen pagkatapos manganak. So, ang galing, ano? Suporta po yan ng gobyerno para sa pambayad sa bills ng panganganak. So, kapag ka po dalawa, kunyari, twins, ang makukuha po is 840,000 yen. So, grabe, no? Grabe yung suporta ng government dito. So, sa madaling salita po, konting-konti na lang ang idadagdag ng mag-asawa para bayaran yung bills sa tawag dito sa ospital. So, yun po, yan ang makukuha ng isang magulang dito kapag ka nanganak siya. 420,000 yen. If you will give birth, government will give you 420,000 yen, right? So, ayun, ano, isang kaalaman pa. Kahit anong nasyon ka pa, eligible ka rito sa lump sum childbirth allowances. As long as enrolled ka sa National Health Insurance Card. So, yung National Health Insurance po, ayun yung binabayaran din yearly yan. Pinapadala po yan sa inyo. So, basta't enrolled ka dyan, yan, makukuha mo tong lump sum na to. So, move on na tayo. Ayun, at yan nga palang lump sum na yan, ano, maaaring idirekta na yan sa ospital or pwede ring ipatransfer sa mga anak. So, ayun, move on na tayo. Next.
Alternative cash incentive.
So, ayan, alternative cash incentive. Ano nga ba yung alternative cash incentive na yan? Depende po ito sa city, hindi po pare-parehas ang bigay. So, bibigyan ko po kayo ng example. Wait lang po. Ito, babasahin ko sa inyo. Yan. Sa Fukushima Cho, sa Hokkaido po ito. Sa unang anak mo, bibigyan ka nila ng 50,000 yen.
So ayan, ibig sabihin po ng 50,000 yen, limang lapad yan. So ang equivalent po ng isang lapad is 10,000 yen. So 50,000 yen ang ibibigay nila sa'yo, so limang lapad. Sa ikalawang anak mo, bibigyan ka nila ng 200,000 yen. So ibig sabihin po niyan, 20 kalapad yan, 200,000 yen. At sa ikatlong anak mo, tumataginting na 1 million yen. Uy na, Hokkaido.
Mm.
Ang ibig sabihin po niyan, kapag dinala natin ang mga mahihilig na Pilipino sa Hokkaido, o yung mga walang cable, kung tawagin nila, o walang internet na Pilipino, malamang sa maghirap ang Hokkaido, kakabigay ng subsidy sa kanila. So, move on na tayo. So, next.
Allowances for single parents.
So, allowances for single parent. So, ano nga ba yan? So, ayun, meron pang ibang benepisyo bukod sa mga nabanggit namin. For example, single parent ka, bibigyan ka ng gobyerno na 40,000 yen. So, depende yan sa sahod, depende sa city. 40,000 yen to 60,000 yen yan naglalaro per child yan. So, kung tatlo ang anak mo, let's say sa pinakamababa na lang, 40,000 yen. 4, 8, 12, meron kang 120,000 yen buwan-buwan. Naalala ko tuloy yung isang kababayan natin, no, na nagbablog, si Big Papa. Kung alam niya to or kung nakukuha niya to, malaking bagay, no, para sa kanila dahil sayang eh. Sayang yung suporta ng gobyerno na yan. Isipin niyo kung 40,000 yen kada bata, magkano yun, no? 120,000 yen, malaking bagay yun, 12 kalapad. Pero again, depende daw po yan sa income na yun. It depends on your income. So, and it also depends on the city.
Mm. Mm.
Right?
Mm.
So, ayun. So, ayun. At babasahin ko na po itong kasunod. Bukod dyan, yung mga bata na galing sa low-income family ay maaari rin na mag-apply ng school and life assistance subsidies para mabawasan ang tuition fees at miscellaneous fees nila. Kapag naman may mga disabled na bata, 33,800 yen a month ang binibigay nila para sa mild disability at 50,750 yen para sa mga severe disability. So ayun, ano, grabe po talaga yung suporta rito ng Japan. Ne, Japan's support was sugoi ne.
Mm.
So paano? Gawa na tayong baby?
Tala?
Bakit blurred?
Japanese だから。